Good morning kanatong tanan mga kapobre o good morning sa atong mga kabiyahidor diha, no? Then adlaw na po diay karon sa Monday. It's Monday morning, mga kapobre. Back to work na pud ta kay human naman na to ang rest day. Sumala sa gingon nga <clears throat> daw sa sa balod sa kabayunan ang problema ay perting dakuha. Mo na gingon mga mga kapobre nga tuloy pa rin tayo. Kailanman na hindi man magsusuko-suko, ha? Kay pag magsuko-suko ka o mag-iyak ka sa sitwasyon mga ingani, mga kapobre, labi nag ah, Monday, marag laay kay, no? May Monday man. Kani karon kanang peace rally day karon sa Iglesia ni Cristo. Ah, tuloy-tuloy lang, no, kay dili lang man na sa iglesia ang peace rally din, no, sa tibuok nga nag ah, nag-attend sa rally karon, ah, make sure nga magdala gyud mo tubig kay hastang inita. Labi na sa panahon karon, no, buntag pa gani pero daw gakalayo na ang kainit da. Dala gyud mo payong og tubig. Make sure lang gyud nga naa gyud may mainom. Kay perting lisura. Muna nga <clears throat> amping lang tang tanan, mga kapobre, no. Amping-amping lang jud sa kanunay, mga kapobre. Uh, lisod na kayo ang panahon karon. Hastang paita pa, pait pay apdo. No, mga kapobre. Kaya huwag tayong maging mahina at huwag lang din tayong maging ah ano ba yung tawag doon? Maging pabaya sa sarili. Make sure nga the the power and the power is always a power, ha? Mo nagingon, mga kapobre, nga hindi tayo magpapadala sa ating mga problema at ah, maging matibay tayo sa lahat ng anuman. Kasi kung maging mahina man tayo, wala tayong maisip ng mabuti. Ang importante, maging matatag at matapang tayo. Yan nga ang kasabihan nila na ah, aanhin mo man ang damo kung ang damo naman ay patay na. <laughs> mga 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 ano lang yan, mga chorya.
Pero sumala sa akong giingon mga kapobre nga hinding hindi magbabago kailanman ang nasimulan. Kaya ang mahalaga, ituloy-tuloy mo lang. Sa kahirapan, mahirap talaga. Pero ang importante, masaya. Paano naman talaga makamit ang kasiyahan kung ikay malungkot? <laughs> Ansa ko na mga kapobre. Pero muna giingon nga hinding hindi tayo ma- magpapatalo kahit kanino man. <laughs> Kay ang malakas ay lakas talaga. Pero ang mahina ay mahina. Lagi mong tandaan mga kapobre na walang mahina kung hindi ka maging malakas. At walang malakas kung hindi ka naman matapang. Wala namang perpekto kung hindi ka man din kontento. <laughs> Lagi dapat lagi mo tandaan na ang buhay sa mundong ito dapat happy ka. Uh, for still fighting and strong together with us, the people can another stay. No? Kaya tuloy-tuloy ang buhay mga kapobre. This is Pobreng Byahidor nagaingon, padayon lang ta kay magpadayon pud mo. Ah, sumala sa akong giingon nga ayaw lang jud mo og kawa sa paglaom kay ang grasya maabot ra na sa atong pagpaningkamot mga kapobre. Pero kung maging ah, ano lang tayo, wala tayong diskarte at ah, stipot stipot lang tayo sa panahon karon, dili na pwede ang mga ingana mga kapobre. Kay kailangan natin ang ang ating kakayanan at tiyaga sa bawat oras, sa bawat minuto tayo maging matapang. At tuloy-tuloy sa buhay, kung ano man din yung hangarin natin, abutin natin yan sa ating pagsisikap mga kapobre. Uh, once again, shout out to all of you, to all of the faculties, to all the members of the uh, families, uh, good morning. Uh, to all followers and to all members, uh, shout out to all of you. Don't forget to like, follow, and share. This is Pobreng Byahidor. Good luck to all of you. Bye-bye. Good morning once again.